Sa kulungan naman ang bagsak ng isang notorious na motornapper matapos maaresto sa Quezon City. Habang sa Pasay City, nasa kote rin ng mga pulis ang ilang Chinese na ginawang bahay aliwan ang isang kondotel. Magbabalita si Hannibal Talete.
Dito sa loob mismo ng kanyang bahay sa Caloocan, inaresto si alias Leo. Matagal na siyang tinitiktikan ng mga pulis dahil sa top 3 most wanted pala siya sa Quezon City dahil sa pagiging miyembro ng carnapping group.
So pag meron silang nakitang mga mabibiktima, agad-agad, grupo sila to eh. So agad-agad nilang itong tatakutin, sasakay sila sa motor at dadalhin nila yung motor, iiwan nila yung biktima.
Ang siste pa, chinachop-chop nila ang mga nakaw ng motor saka ibinebenta man ng pira-piraso ang mga pyesa. Bukod sa carnapping, dati na rin palang nakulong si alias Leo dahil sa paglabag sa Violence Against Women and Children Act. Pero sabi niya,
Pasama lang po talaga ako. Bale yung kasama ko po, hindi ko naman po alam na gano'n po ang gagawin niya. Eh, kumuha po siya ng motor.
pero kailangan na niyang patunayan yan sa husgado. Sa bisa ng search warrant, inisa-isang halughugin ng mga operatiba sa pangunguna ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang bawat kwarto ng kondotel na ito sa Pasay. Pakay nila ang mga nagpapatakbo ng establishmento. Imbes kasi na pahingahan, ginawa raw bahay aliwan ang kondotel na ito.
Immediately, naghanap na kami ng tao na makakapasok dito and indeed, na kumpirma nga namin na meron nga talagang prostitution dito sa area na ito.
Apat na Chinese ang nagpapatakbo ng prostitution dito, kasama na ang dalawang Pinay na nagsisilbing bugaw. Lahat sila arestado. Nagsimula raw minanmanan ng mga otoridad ang lugar dahil sa mga text blast.
The amount of text blast coming from this place, masyadong marami. That's why there were great interest in looking at the area. So doon, yung kumbaga, yun yung nakapag-ungkat na there are other illicit activities. That's why we found this.
Nadatnan din sa ginawang raid sa condotel ang mga babaeng nag-aabang ng kanilang parokyano. Karamihan daw sa mga customer ay mga Chinese na nagtatrabaho sa Pogo. Na-rescue rito ng mga otoridad ang 13 Pinay. Yung iba sa kanila, binebenta raw online.
As part of the evidence na gagamitin natin dito, of course, yung mga transactions na nakuha natin, and then yung mga usapan nila sa mga chat groups nila, kasi doon sila parang nag-uusap kung saan mo dadalhin yung babae, yung order na babae, kung magkano.
Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa niraid na condotel. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.